Hey guys, T G here. So, yun na nga, may chika ako sa inyo. Actually, hindi pala siya chika, may tanong ako. Kasi parang na-curious lang ako kung ako lang ba yung may, may kakilala or may friend na, alam mo yun, yung bida-bida or hindi bida-bida, as in, nuknukan ng sinungaling. Paano yung nuknukan? <laughs> So, yun na nga guys, chika ko kasi, um, wala lang. Actually, sa kasamaang palad, friend ko pa naman din talaga siya up until now. Kasi, binitawan na siya ng mga ibang kakilala namin. But then again, parang I choose to stay. Wah, English! So, yun na nga. So, yung kwento ko kasi na yun, kaya ako nasabing nuknukan ng sinungaling naman din. Kasi, ano siya, alam mo yun yung mapapaniwala niya, as in, mapapaniwala ka niya talaga sa mga chika-chika niya. With proof pa yun, girl! As in, may proof pa. Kasi one time, nagano kami, parang, I mean, hindi pala ako kasama doon. Parang may get-together yung mga friends ko. Tapos, nag-message pa siya. Kasi syempre, dahil friends nga, I mean, in-invite siya. So, sabi, punta ka, eme eme do, ganyan-ganyan. Get together. Sis, get together, pinaganda pa. May inuman, ganun. So, in-invite siya. Tapos sabi niya, oh, sige, sige, pupunta ako, ganyan-ganyan. Sabi niya, oh, totoo ba? Sabi niya, oo. Tapos, di, yun na nga, di pupunta daw siya. So, asang-asa yung mga friends ko, ganyan-ganyan, na pupunta din siya. Friends namin, na pupunta din siya. Tapos, nag-ano pa siya, as in, may proof pa na, oh, malapit na ako, ganyan-ganyan, nandito na ako sa sasakyan. May proof pa yan, girl. As in, nuknukan ng sinungaling talaga. Tapos, eh, di yun. Di syempre, yung mga friends ko naman na nag-aantay, naniniwala naman din kasi nagsisend pa naman siya ng proof, diba? So, di yun. Sabi niya, eh, yung bahay ng friend namin is iskinita. Kumbaga, hindi naman iskinita, pero may labasan. Di ganon. Sabi niya, malapit na ako, labas ka na. Sabi niya ganon. Tapos yung friend ko naman, naniwala din. So, pumunta siya sa labas, ganyan. Hintay siya ng hintay, hintay siya ng hintay. Tapos walang dumating na, walang dumating. Alam mo, walang dumating dun sa baklang yun. Bakla kasi siya eh. <laughs> Hindi, joke lang. Pero ano, friend ko pa naman din siya. Baklang kausap, girl. So, yun. So, yun na nga yun. Hindi. Pero, di ko sinasabing nuknukan ng sinungaling at yun lang yung kwento. Hindi lang yun, girl. Madaming eksena. As in, madami. Ano pa, meron pa yan. Sa G C namin, magsisend yan. Oy, guys, may credit card ako, ganyan, ganyan. Gusto nyong gamitin, sabihin nyo lang sa akin, ganyan. Hindi niloloko namin siya. Sige nga, gamitin na nga natin kasi magbubook kami, something, something like that. Tapos, pag ibubook na, sasabihin niya na, ay, wait lang, low bat, low bat yung phone ko, nandun yung O T P, ganyan, ganyan. Diyos ko, hanggang nabulok ka na lang kakantay ng O T P, walang nangyari. Eh, may do, di ba?
So, ang tanong ko lang is, ako lang ba or ako lang ba ang may kakilalang ganun or kayo din may kakilalang ganun na nuknukan talaga ng sinungaling? I mean, di ba? Parang mapapaniwala ka talaga niya, as in mapapaniwala ka niya. Kasi may mga proof pa talaga. As in, hindi niya pati yung babawiin, like up to the last breath. <laughs> Hindi niya babawiin na, na ano, na, hindi, joke lang, ganyan. Talagang laban, laban talaga siya. Na, oo, promise, this time, true to life story, M M do. Pero wala, nagsisinungaling. Tapos may, may ano pa nga pala eh, may pangyayari pa. Nagkikwentuhan kami sa sasakyan. Sabi niya, ah, oo, kakasahod ka lang, ganyan, ganyan. Iniwanan ko na nga ng pera yung nanay ko, ganyan, ganyan, five thousand. Eh, syempre, dahil kilala ko na nga siya, kilala ko, alam kong sinungaling siya. Di sabi ko, we, yung totoo. Di ganon. Sabi niya, hindi, ano, three thousand talaga. Sabi ko, uh, di nga, yung totoo. Tapos, eh, di sabi niya, hindi, ano talaga, two thousand. Yung totoo. Sabi niya, one thousand. Pero, tumigil na ako dun. Parang, yung one thousand na yun, di ka pa sure kung totoo talaga. <laughs> Ma- matatawa ka na lang din talaga sa kanya. As in, alam mo yun, yung parang, hindi mo na alam, hindi mo na maintindihan kung mabubwisit ka o matatawa ka na lang sa kanya. Kasi, nuknukan ng sinungaling, as in. Alam mo yun, yung may tao palang ganun na parang, parang bakit? Bakit kailangan mo magsinungaling? Para saan, di ba? Pero, eh wala eh, ganun talaga. May tao talagang ganun at may kilala akong ganun. So, yun lang. <laughs> Chika minute!